Daya eh.
Ay, pwede mo siyang abutin ulit.
Oh, may bato. Oo.
Dito yun, may bato pala dito ah.
Abo.
Abot. Dito naman, Ram. Dito naman dito kaya tumawid. Kaya.
Bit lang oh.
Wala, baka.
Ito po ang tinatawag nilang pulo sa di, Barangay Balubal, Sariaya, Quezon.
Ganito lang oh. Kaya.
Kaya.
Aray! Dito ya.
At ito po ang kanilang may pagmamalaking sapa na malinis
Kaya. Marunong ka na. Ay, Aram!
at pwedeng paliguan, pwede rin mag-swimming.
Ay, game na si Aram! Game na! Game na si Aram! Kaya pa rin! Oh. Kaya.
Yung iba dito po naglalaba, naliligo, wag lang tumae. <laughs> Dito po sa, sa parte ito medyo may kalaliman na hanggang ano lang naman, hanggang leeg lang sa matanda.
Abot na oh. Kaya. Hindi sa Aram malalim. Kaya na, Aram! Kaya.
Pero karamihan po dito ay mababaw lang. Hanggang bewang lang po ng bata.
Aram! Papalutang ito. Hindi ba hindi ako kukunin?
Pero dito sa parting to medyo malalim. Kanina nag, nag ano ako doon. Sinubukan ko hanggang leeg, hanggang leeg ko.
Ay! Hindi man tinakot tayo eh! Hindi man tinakot tayo eh!
Saan ka punta?
Ang height ko ay five three.
Road trip!
Kaya ito lang po yung pinakamalalim na parte.
Ayun!
Nasa ano po tayo, ilalim po tayo, nasa ilalim.
Dana sila ulit!
Kasi
Taka dyan!
habang kami bumababa ay palusong. Palusong po dito, maputik, madulas. Kaya ito po ay nasa
Balikan nyo na.
nasa baba na po ito. Ayan po yung mga puno sa taas.
Sino taya?
Kaya pag aalis ka na dito, pataas to.
Yan! Ikaw yan! Naman! Abot!
Tara, balik ka na.
Aakyat ka pataas.
Tara, balik ka na. Abot kita.
Naabot ko ito! Ito, sinabot niya ako!
Ano kaya?
Hindi ako umabot sa'yo!
Sino?
Ako!
Abo.
Taya! Iwan! Nakapunta! Kuya! Kuya! Wala na ulit!